Maligayang pagbabalik sa Pinoy Hugot TV, ang hangout para sa mga totoo at sertipikadong tagahanga ng DonBelle. Dito sa ating channel, laging nauna ang kilig, hugot, at trending na balita tungkol sa mga iniidolo nating artista. Kung bago ka sa aming channel, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng anumang update. Nag-viral online agad ang sobrang nakakakilig na eksenang magkayakap sina Donny Pangilinan at Belle Mariano sa isang basketball court. Nagsimula ang lahat sa isang friendly na celebrity basketball match kung saan naroon si Donny. At nabigla ang mga fans nang makitang dumating si Belle para suportahan siya. Suot ang kanyang casual ngunit chic outfit. Si Belle ang sentro ng atensyon at buong-buong nag-cheer sa gilid. Ngunit ang highlight ng gabi ay nang matapos ang laro at si Donny ay sumugod kay Belle para sa isang mainit at tunay na yakap, isang yakap na puno ng pagmamahal, kilig at suporta. Hindi pa doon natapos ang excitement. Habang abala ang lahat, biglang sinurpresa ni Donny si Belle. Isang bouquet ng bulaklak at isang personalized na jersey na may pangalan ni Belle. Grabe ang effort ni Donny. Talagang napahiyaw sa kilig ang solid DonBelle fans. Napansin din ng mga netizens na tila may espesyal na mensahe si Donny para kay Belle habang nakayakap ito sa kanya. Ni-record ng ilang fans ang moment na ito at agad itong nag-viral sa TikTok at Instagram, na may mga hashtags tulad ng #DonBelleSaCourt, #DonnySurprise, at #BelleChirkin na trending ng ilang oras. Marami ang nagsabi na kitang-kita ng body language nina Donny at Belle ang kanilang closeness, hindi lang bilang magka-love team, kundi bilang dalawang taong malapit sa isa't isa sa totoong buhay. Pinatunayan muli ng DonBelle na kahit saan, sa entablado man, sa mga pelikula, o kahit sa basketball court, dala nila ang natural na chemistry na hinahangaan ng lahat. Ayan na, hugots! Isa na namang nakakakilig na DonBelle moment ang bumihag sa puso ng marami. Sa bawat yakap, sorpresa, at titig namin, mas lalo naming minamahal ang mag-asawang ito. Kaya kung gusto mong maging updated sa mga pakikipagsapalaran nina Donny at Belle, huwag kalimutang i-like, i-comment ang iyong paboritong DonBelle moment sa ibaba, at mag-subscribe sa Pinoy Hugot TV, ang tahanan ng mga totoong kilig at hugot na kwento.